Hello mga lodicakes! Ang pag-uusapan natin ngayon is paano pa ba kumita ng pera sa pagsaswap lang ng mga tokens without even playing the game. So dito makikita nyo, i-share ko sa inyo kung ano yung mga pinag-aaralan ko since early March. Nung March three, meron akong S L P na eight thousand four hundred eighty-three. And nung time na yon, medyo mababa pa yung cost ng S L P. Medyo pumalo siya ng nasa thirty cents. Galing yan sa mga twenty cents. So during that time, na-swap ko siya sa U S D C ng around sixty-three U S D C. Eh magkano ba yung U S D C? Pag kinumpare mo yan, yung sixty-two point nine one U S D C, nasa three thousand plus yan during that time. And then, babantayan mo lang yon. So, kailangan meron kang Ronin wallet. And kapag binantayan mo yan, nung March six, bumaba yung S L P. So, therefore, ang ginawa ko, magkano ba yung naswap ko na U S D C nung time na yon? And ang naswap ko is sixty-two point nine one. So, saktong yan, ibinalik ko siya, kinonvert back ko siya into S L P. And nung ginawa ko yon, naging ten thousand seven hundred twenty yung S L P na dati eight thousand four hundred eighty-three. So, in terms of peso value, makikita natin na halos pareho lang siya. Yung cost niya nasa three thousand plus pa din. Pero pag tiningnan mo yung token volume, yung S L P mo instead na eight thousand lang, naging ten thousand plus na siya. So, bakit natin siya ibinalik doon? Di natin alam kung tataas kasi or bababa yung S L P. So, doon sa point na yon, pag-iisipan mo, ano yung bet mo? Tataas pa siya o bababa ba siya? <laughs> So, kung naniniwala ka na pwede pang umangat ang S L P, babalik mo siya dun sa ten thousand seven hundred twenty. Kung hindi naman, pwede mo nang papalitan yung U S D C mo, convert mo na yan into peso. Pero for me, nasa bull market kasi ngayon ang mga tokens. Kung mapapansin nyo, si Bitcoin, halos pumalo yan ng four million ng isang araw lang. So kaya aabangan mo lang. And then si S L P nga biglang nag forty-two pesos ulit. Ah, sorry, forty-two centavos. Sana forty-two pesos, no? <laughs> So nag forty-two pesos siya. Ah, forty-two centavos. So kung nag forty-two centavos siya, nung i-convert ko yan sa U S D C, instead na sixty-two, naging eighty point six eight nine seven yan. So pag chinek mo ngayon, yung eighty point six eight nine seven versus yung original na value ni S L P nung March three na sixty-two point nine one five, meron siyang seventeen difference. And guys, magkano ba ang seventeen dollars? Halos one thousand na din yun. So kung mapapansin nyo, from March three to March ten, kumita na tayo dito ng one thousand pesos. Pero syempre guys, yung mga ganito, ginagawa lang to kung meron kang confidence or, uh, naniniwala ka dun sa mga decisions na binibitawan mo. Kasi ito, para kang nagpapasok ng pera, hindi mo alam kung mailalabas mo pa talaga yon. Ito is parang in a way, bet, nagbe-bet ka talaga. Binebet mo na tataas pa ba yung value or binebet mo na bababa yung value. So hindi pwede na basta ka lang papasok, tapos iiwanan mo na doon, tapos hindi mo na siya namomonitor kasi pwedeng maglaho lahat ng pera mo kapag ganun yung ginawa mo. So dito sa specific na sample natin, makikita natin na kumita tayo. Again, hindi natin alam, pwedeng sa next days biglang pumangit yung volume, uh, ang kung magkano yung palitan ng S L P, then matatalo tayo doon. Kaya ang lagi kong ginagamit na kapalit is stable coin. Itong S L P pwede kasi na i-convert mo to to A X S o kaya sa other tokens pa within the Ronin network. A X S, W E T H, Pixel, Banana. Pero ako, ang ginagamit ko laging peg is U S D C. Kasi ang U S D C is isang stable coin. Ang value niya is very close to the dollar rate. So halos mahi-, mabagal ang galaw niyan in terms of inflation or deflation. Unlike mga tokens natin sa cryptocurrency na malak-, malaki yung galaw niyan. Kaya niyang mag one hundred percent increase or decrease in one day or even more. And yon, controlled yon sa mga stable coins. So guys, I hope may natutunan kayo. Again, uh, pag-aralang mabuti. Uh, this is not exactly an advice on how to do it. Pinapakita lang po natin na pwede pa din kumita kahit hindi naglalaro. Kailangan lang ng masusing pag-aaral and of course, maingat na paglalagay ng pera sa mga tokens. I hope may natutunan kayo dito sa very short session natin na to. And of course, yung proof, papakita natin sa inyo, no? Dito sa next screens, makikita nyo yung actual transaction nung March three na dito, mayroong eight thousand four hundred eighty-three na S L P. And then dito sa baba, ito yung conversion rate niya. Naging sixty-two point nine one siya na U S D C. And then dun sa next screen, makikita natin dito from sixty-two point nine, naging na siyang ten thousand seven hundred twenty na S L P. And then of course, very recently, papakita din natin sa'yo kung magkano naman kinonvert natin ulit yung ten thousand seven hundred twenty na S L P pabalik into U S D C. So yan guys, ten seven twenty, naging na siyang eighty. So nandun ang kita sa portion na yon. Yun lang guys. Paalam, bye!